Anak, Papi, tog na ka, anak. Papi, oh. Sos. Magbidyo guys, mama mo tanaw sa kamera ang bibi. Nakasabot. Hala, hala. Hala, hala, hala. Hala, lamok. <laughs> Yan, gigukod ni Papi ang lamok, guys. <laughs> Mo gigukod ang lamok, nak? Ha? Say good night to your viewers na, Papi. Say good night to your viewers na, guys. Good night, good evening. So ayan po guys, nag-transfer po si Papi dito guys kasi ano, iyang gigukod ang lamok, mga palangga. Pumunta yung lamok dyan. Gigukod ni Papi, guys. So good evening everyone. Yan, shout out. So this is Papi's update. Papi. Asa mang lamok? Nagpwisto na gina siya higda ni Balhin. Bless mama. Taga San Bless mama. Taga Santo. Magtarong. Kasabot? Say good night. Na guys, inaantok na po ako guys. Katugo na si Papi guys. Kaso lang mga palangga. <laughs> Giunhan siya sa lamok, mga palangga. <coughs> Say good night, pangga. Pape. Pape. Say good night to your viewers. Say good night to your viewers. Mag-atubang lagi sa kamera kung mag-video. Kasabot? Nakasabot? Nag-video man si mama, dili mag-atupag sa lamok. Kasabot? Tubagas Mama Lisa. Inaupo mama, kasabot ko mama. Tubagag tarong si mama. Ah, katugo na gyud. <laughs> Bless mama again. Taga Santo. Ayan po guys, inaantok na po si Papi guys. So di gini siya paalkansi mga palangga, basta naagay lamok guys, iya ginang kuniniton ang lamok. Biglang ano, biglang sumulpot yung lamok guys. Oh. Ayan, good evening guys, good night. So this is Papi's update. This is Papi's update for tonight, November 26, 2025. Have a peaceful night to all of us guys. Ayan po si Papi oh. Kahit nag-under ang electric pan mga palangga. Ayan. Good evening, good evening. And <clears throat> Yan po, ang ingay po ng kuliglig, guys. <clears throat> Ang ingay ng kuliglig, mga palangga. Paano kami makakatulog nito, guys? Ang daming kuliglig sa likod. So pag ina nako mapalimpyuhi din gawas, guys, kay or ako na lang mo limpyo, mga palangga, kay busy pa jud kay ko, guys. Porting bisiha pa nako, mga palangga, as in busy. So ayan, this is Papi's update. Pape. Pape, say good night to your viewers and say hello. Say good evening. Papi. Mama, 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 mama. Ano, naminaw sa kuliglig? Langas ang kuliglig na. Ayan po, mga palangga, good evening and good night, everyone. So ito po ang aming update, aking update ni Papi, guys, ngayon. Inaantok na po siya, guys, kaso ang ingay po ng kuliglig, hindi po siya makatulog. So ayan, good night to all. So have a peaceful good night to all of us. Love you all. Ito lang po ang aking update ni Papi ngayon gabi, guys. Ayan.